Good morning mga buddy. Ang ituturo natin ngayon mga buddy ay kung paano magbalat ng pinya mga buddy. Kung sa mga beginners na hindi marunong magbalat ng pinya, tuturo ko lang sa inyo buddy. Dalawa yung gagamitin natin ano buddy. Ito ay gagamitin natin sa pang ano sa balat. Ito naman isa ay kung sa mata niya, yung maliit saka isang malaki. Okay mga buddy, start na tayo. Una muna natin dito sa kanyang puwet mga buddy. Para pagka itinayo ng ganyan, ano na, saka natin anuhan yung balat mga buddy. Dapat importante mga buddy, matalim ang ating kutsilyo mga buddy. Kasi pagka hindi matalim ang kutsilyo nyo, malalamog siya. Huwag niyo munang tatanggalan itong ano niya buddy para may hawakan kayo. Maganda kasi pagka ikaw na magbabalot nito buddy, hindi mo alam kung yung pinagbabalot sa palengke ay naghugas or hindi. Mga masiselan. Ganito lang mga buddy ang ano no, pagbalat. Unahin mo muna natin ang ano natin, kanyang balat. Okay mga buddy, natapos natin ang ano ng balat. Kung makikita nyo mga buddy, mayroon siyang mga mata-mata na ano. Ngayon, ang ano natin dyan ngayon mga buddy, para matanggal natin yung mata. Kasi ang iba, tinatanggal nila, kukunti na lang ang natitira. May tamang procedure dyan mga buddy. Ganito lang pag ano natin ha. Susundan lang natin yung ganito na guhit mga buddy. Susundan nyo lang ng ganon. Saka wag masyadong ano mga buddy, makapal para may maiiwan pa na laman. Ganyan lang mga buddy ha. Kaya may maliit tayo ng kutsilyo at saka malaki. Huwag masyadong ano mga buddy at kukunti na lang maiiwan mga buddy. Ganyan lang. Susundan lang natin itong ano natin mga buddy.
Ito mga buddy ay walang masyadong ano yung ano niya. Marami kasing klase ng pinya mga buddy ang ano niya. Ganito mga buddy ang pag ano niya. Yung mga new beginners na hindi marunong magbalat ng pinya, ganito lang ang anuhan niya. Slanting nyo lang siya na ganyan mga buddy. Eh. Saka dapat mga buddy matalim ang kutsilyo natin. Kasi kung hindi, medyo malalamog siya na ano. Ganyan lang mga buddy ang pagtanggal. Kasi pag hindi naman natin tatanggalin yung mata niya, matigas. Ganyan lang mga buddy. Oh. Kaya nyo sa new beginners dyan, nakabili kayo ng pinya. Mas maigi na kayo na lang magbalat mga buddy. Sundan nyo lang itong aking ginagawa sa video. At least malinis pa na alam nyo kayo ang unang nagbalat. Yung iba kasi na ano ay binabalatan na nila sa daan. Hindi naman natin alam kung yung nagbabalat na ay naghugas ng kamay. Kaya mas maigi na lang na kayo na lang ang magbalat mga buddy. Ganyan lang. Huwag masyadong ano mga buddy ang pag ano natin para may maiwan pa. Yan mga buddy. Oh. Ayan. Oh. Ganun lang gawin nyo mga buddy. Sa kanya natin siya anuhan dito, tatanggalan. Ayan. Hugasan natin mga buddy.
Tatanggalan natin ng konting ano mga buddy dito sa ano. And then, tamang pag-slice naman ito mga buddy dito sa gitna. Gamitin natin yung malaking kutsilyo natin mga buddy. Ayan o. Saka natin tatanggalin ito mga buddy. Itong portion na ito. Yung mga ibang variety na iba buddy, hindi na nila dapat tanggalan noon. Kasi malambot siya. Ito naman ay itong variety na ito na pinya ay matigas. Kaya dapat tanggalin. Ayan. Yung iba kasing pinya, may nano ako na pinya ay kahit hindi na tanggalin, hindi ko alam kung ano ang variety ng pinya na yun. Kasi pagka hindi natin tinanggal ito mga buddy, ito, mapait. Kahit i-try nyo na i-lahok ito sa salad, sa buko salad, mapait siya. Ito lang mga buddy, oh. Ganun lang mga buddy, kasimple magbalat ng pinya. Kung nagustuhan nyo mga buddy, paki-subscribe na lang, paki-share na lang din sa natin sa mga kaibigan natin para makatulong tayo ng konti. Okay mga buddy, thank you for watching. Good morning!